Anak di ka kapalangga sa kong kinabuhi sukad sa una.
Sa concert ni Elias ng Elias J T V Band sa GenSan, kinilig ang mga manonood dahil sa ginawa ni Elias. Hindi lang sayaw, biruan, at kembotan, ang naganap sa naturang concert, kundi umakyat sa stage ang live-in partner ni Elias, na si Abegail Cariquitan. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share, at magkomento. Minsan lang sama-sama ang partner ni Elias sa mga shows ng banda. Matapos lumabas sa Ogie Diaz Showbiz Update, ang phone interview ng manager ng bokalista na si Beverly Pumicpic Labadlabad, ay inaabangan na ang kung magpapa-interview na rin ba si Abegail, matapos kontakin siya ni O J para sa kanyang panig. Kasalukuyan ay wala pang balita kung magpapa-interview ba ang guro sa batikang kolumnista. Inaabangan sana ito ng mga tagahanga at ng mga netizens, lalo na sa mga may kinakampihan sa mga laban kay Abegail at kay Beverly. Natapos na rin ang bangayan ng partner ni Elias at ng kanyang manager sa social media. Mas focus ngayon ang grupo sa kanilang mga shows. Kamakailan lang, ay nag-show ang grupo sa GenSan, at dahil medyo malapit ito sa Magpet kung saan nakatira ang singer, ay nakapanood sa kanilang concert ang partner ng bokalista. First time na pinaakyat sa stage si Abegail. Grabe ang hiyawan ng mga manunood. Lalo na noong lumuhad si Elias. Akala ng lahat ay magpo-propose na ang bokalista, pero biro lang pala ito. Game naman ang kanyang asawa sa mga biro ni Elias. May isang fan na nagbigay ng bouquet kay Elias at ang isa ay binigay sa partner nito. Kinausap ng bokalista si Abegail, at sinabi nito na huwag paniwalaan ang mga sinasabi ng iba, at siya lang dapat paniwalaan nito. Sa harap ng audience ay sinabi ni Elias na pinangga umano niya ito, o mahal na mahal niya si Abegail.
Kama. Kay pinangga kita.
Masaya umano siya dahil pumunta ang partner niya sa kanilang concert. At kumpleto na ang araw umano niya, dahil nakita niya ang kanyang asawa. Simula pa raw noon ay si Abegail na ang nasa puso niya. Makikita ang video sa isang account ni Elias. Inulan naman ito ng komento, na masaya sila para sa magpartner. At ganoon daw dapat ang gawin ni Elias, na pahahalagahan palagi ang kanyang pamilya. Meron ding hindi pabor sa partner ng bokalista, na siya raw umano ang magpapabagsak ni Elias dahil masyado raw selosa. Mayroon ding nag-aabang ngayong August thirteen, dahil may show umano si Elias sa kanila mismong lugar, baka raw dito na umano totoong magpa-propose si Elias kay Abegail.
Pag may panahon, ay umuuwi si Elias sa kanila. At lagi raw siya nitong nilulutuan ng kanyang lolo ng native na manok. Minsan ay kasama ni Elias ang kanyang mga kabanda na bumibisita sa kanilang bahay. At bago ito umaalis para sa kanilang next gig, ay lagi itong nagpapaalam sa kanilang nag-iisang anak.
Bye-bye. Huwag ka magmata. Una na ko.